Yan mga idol, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, nandito na tayo sa isla ng Calumbuyan. Yan, yung hunting natin mga idol, ano, cuttlefish. Cuttlefish mga idol. Ito, yung pana natin. Kasi sa umaga, sa gabi mga idol, yung cuttlefish ano, sobrang ano, maamo. Kaya
Hindi natin siyang hawakan.
pwedeng hawakan. Kaya nagdala kami ng ano, nagdala kami ng sibot para pang ano, pangsalok sa kanya. Pero kung magtakbo, magdandahan na magtakbo, ito yung pana. Yan mga idol. Idol ito. Idol Bong.
Gabi mga idol.
Iyon, sana surtihin tayo ngayon mga idol.
Na, tayo mga idol.
Sana may laman. Yan, idol ito. Ano na? Excited na magsisid.
Hindi na ako magsisid idol, kay kalmang kalma.
Kaya sa umaga mga idol, may gagawin tayo. Magpintura tayo ng bangka para matapos na kagad. Yan, sisid na. Idol ito.
Ayan mga idol.
Iyon.
Abangan nyo na lang ang aming video.
Iyon. Yan, sisid na rin si Idol Bong. Ayun. At tapos sisid na rin tayo mga idol. Usit.
Kadalig po sa idol.
Sobrang amo mga idol.
Thank you.
Yeah. Lagay. Lagay. Idol.
Idol. Kadali dyan mga idol.
Meron talaga. Hindi tayo nabigo mga idol. Hindi tayo nabigo. Idol.
Ikaw ba?
Ayun.
Ay ka.
Pagdalawa.
Pangalawa idol.
Pagdalawa.
Dalawa.
Idol.
Idol.
Pasok dol.
Sige. Yeah.
Yun. Thank you Lord.
Mga idol.
Dalawa na.
Patatlo, muntik pa pakawala. Kaya pinana na lang. Yun.
Tatlo mga idol.
Tatlo. Eh, malalim-lalim. Oh.
Busog.
Busog.
Laki mga idol.
Laki! Laki!
Hunter idol.
Okay. Pag-apat. Pag-apat.
Idol. Apat. Laki. Bayo.
Okay. Okay, kapot. Okay.
Bago idol.
Laka. Okay. Okay. Ito. Oh, Dol. Baka may kasama pa yan, Dol. Baka may kasama pa yan.
Oo, may kasama yan.
<laughs> Ang mukha.
May kasama yan. Ang kasama ng mukha mo mga idol.
<laughs> Oh. Kablitsing.
Ang malayo pang hati-hatihan mga idol.
Dol. Yun. Apat na piraso lang mga idol. Yung huli. Ah, patay kaya no? Eh, ay patubang sa itong naon, Dol. Yun.
Laki mga idol.
Sige, idol. Na, kabag mixture. Yun mga idol, may pusit pa.
Ito pang ulam mga idol, sobra sa. Yan, sobrang laki mga idol oh.
<laughs>
Yan ang the best.
Yun.
Yan ang pinakaanak.
Maliwanag kasi yung buwan mga idol, kaya yan, apat lang yung ano nakita namin.
Laki ang dagat mga idol.
Malaki yung dagat.
Siguro yung iba.
Kaya nga.